Hello po mga kalaki, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Alas 5 na po ng hapon. At syempre pag alas 5 ng hapon, ano ba ibibigay natin? Syempre mga kumpletong digit po para po sa bawat isa. Ngayon po ang ibibigay naman po natin ay syempre mga birth month code po ito ng mga followers natin. Ikaw din, baka birth month code mo ito, abay kunin mo na, no? Ang ibibigay po natin ngayon ay mga birth code ng January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, at December. Ayan po mga kalaki ibibigay natin ha. At syempre po, ito po ay 2 digit, 3 digit, 4 digit mga kalaki. At syempre abangan nyo maya-maya. Ibibigay din po natin ang 6 digit lucky numbers. Malay mo naman, ngayong araw na to may manalo na ng milyon. Diba? Para bonggang-bongga ang Pasko at ang New Year natin, itong December na to, di ba mga kalaki? Kaya eto na po ang mga code na mga hinihintay nyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao. Ang hangin, oh, grabe oh. Grabe. Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Lakas ng hangin, grabe oh. Kaya eto na po mga kalaki, <laughs> nakita nyo naman. Pagabi na, alas 5 na ng hapon ano. Pero ang ganda pa ng sikat ng araw mga kalaki. Kaya eto na po, umpisahan na po natin sa January. January, ang code mo ay, umpisahan po natin. 2-digit lucky numbers, number 12 at number 5. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 719. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8839. Okay. At syempre po sa February. Ito na po ang February, number 2 at number 4. Ayan. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 561. Okay. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 7583. At syempre po, ito naman po ang March. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 7 at number 19. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 209. At ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8144. Ayan, napuwing na ako. Grabe. Sakit. Ayan. At syempre, ito naman po ang April. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 8 at number 26. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 273. At ang 4-digit lucky numbers mo ay number 5240. Okay. At syempre ang May. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 4 at number 12. Syempre, at ang 3-digit lucky numbers mo ay number 619. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8752.
3. Okay. At syempre po, ang ipinanganak naman po ng June. Ito na po. Ang June, ang two-digit lucky numbers mo ay number 16 at number 10. Ang three-digit lucky numbers mo ay number 814. Ang four-digit lucky numbers mo ay number 9310. Ayan. At syempre po, ang ipinanganak naman po ng July. Ito na po ang two-digit lucky numbers mo, number 28 at number 5. At ang three-digit lucky numbers mo ay number 336. Ang four-digit lucky numbers mo ay number 3078. Ayan po, mga kalaki. At syempre, ang ipinanganak naman po ng August. Ang two-digit lucky numbers mo ay number 1 at number 17. Ang three-digit lucky numbers mo ay number 590. Ang four-digit lucky numbers mo ay number 6031. Ayan. At syempre, ipinanganak naman po ng September. Ang two-digit lucky numbers mo ay number 2 at number 24. Ang three-digit lucky numbers mo ay number 820. Ang four-digit lucky numbers mo ay number 6631. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, bago po natin ibigay ang October, November at December, abay, dapat po naka-follow po kayo, mga kalaki, sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga libreng numero para mapanood nyo po. Ito po, hanapin po sa Facebook, ang Red Parunquin po, na meron pong 315,000 followers. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po kami ni Lola Carmen, na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po, na merong 16,400 followers. O, di ba? Ang dami na. At syempre, meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na merong 422,000 followers. So, yan po yung mga legit na account namin na basta po naka-follow po kayo, comment ng comment, share ng share ng video, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers na libre po. Okay? So mga kalaki, tandaan nyo ha, ang private consultation po ang may membership fee. Pero ang mga lucky numbers namin, wala pong bayad dito, libre. Pagka po sumali ka sa private consultation, 3 months po yun, good for 3 months po, may membership fee po yun. At kami po magbibigay ng mga tatayaan mo ng mga lucky numbers sa loob po ng 3 months. Okay? Sa mga interesado po, make sure po na natatawagan niyo po ako, tatawagan ko kayo para legit na legit po lang ang kausap niyo, ako po at hindi po ibang tao, mga kalaki. Okay? So, eto na po, mga kalaki, ha. Ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers. Ngayon po, alas 5 po ng hapon, ito na po ang October. Ang two-digit lucky numbers po ay number 9 at number 16.
Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 637. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 818. Ayan. At syempre po sa ipinanganak naman po ng November, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 6 at number 28. Ay, 29. Ayan, 29, 6, 29. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 197. At ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2230. Ayan po, mga kalaki, ang 4-digit lucky number. Syempre, pinanganak naman po ng December. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 15 at number 10. Ayan po, birthday ko yan ha. At syempre po, mga kalaki, ang 3-digit lucky numbers mo ay number 247. At syempre po, ang 4-digit lucky numbers mo ay number 864. Ayan. Kumpleto na po mga lucky numbers natin, mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po nakarambol mga 2-digit, 3-digit at 4-digit ha. Para po pag nabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo, mga kalaki. Okay, syempre, hindi natatapos din dahil eto na po ang 6-digit lucky numbers. Kunin mo na agad. Number 17, number 29, number 36, number 38, number 4, at number 23. Ayan po yung 6-digit lucky numbers, mga kalaki. Tayaan mo na agad dyan, mga kalaki. At syempre, ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po sa pamilya, ano to, Estabilio, ayan po. Sa Dagupan City. Hello po, uy. May kakilala ko dyan. Hi, Kevin. Ayan po. Ito naman po ay si Rosel. Rosel po. Rosela. Rosela po, hello po. Maraming maraming salamat po sa panonood yung mga kalaki. At syempre po, hi po sa mga taga Dagupan City. At syempre, ang toda po ng tricycle driver. Ito na po ang mga toda ng mga tricycle driver po dyan sa may Solano, Nueva Vizcaya. Hello po sa Solano, Nueva Vizcaya, sa mga toda ng tricycle dyan sa bayan ng Solano. Hello, hello po. Maraming salamat po sa panonood niyo po lagi sa amin at congrats po, napanalo ko na po ang Solano. Kaya sa susunod po, ikaw naman ang mananalo. Okay? So claim it, mga kalaki. Good luck!